Kahit na anong gawin mo, meron at meron silang masasabi sa iyo. At minsan, wala ka mang ginagawa, palagi silang may panirang salita sa iyo. Amen? Halimbawa, kung palagi ka nagtatrabaho, ang pintas, workaholic ka daw. Kung naman ikaw ay nagnenegosyo, anong sabi ng iba? Matakaw ka sa pera. Kung ayaw mo magpahiram, sinasabi nila, madamot ka. Kung wala ka pang trabaho, tamad ka. Kung empleyado ka, tinatawag kang alipin ng boss. Kung nangungupahan ka, pinapayaman mo daw yung may-ari ng apartment. Kung nagpagawa ka naman ng sarili mong bahay, sabi nila, marami ka daw utang. Kung naman bago ang iyong sasakyan, mayabang ka. Kung palagi kang kumakain sa labas, magastos ka. Kung naman may kasama kang babae, babaero ka. Kung wala kang kasamang babae, bakla ka. Kung nagpo-post ka ng picture palagi sa Facebook, papansin ka daw. Kung wala ka naman pinopost sa Facebook, antisocial ka. Kung naman meron kang tattoo, kriminal ka daw. Kung naman po palagi ka nagme-makeup, maarte ka. Kung mataba ka, matakaw ka. Kung payat ka naman, may sakit ka daw. Kung maingay ka, KSP ka. Kung tahimik ka naman, may problema ka. Saan ka lulugar? Di ba ang hirap? Minsan wala ka nang ginagawa, meron pa rin panira ang ibang tao sa atin. Pero pinapaalala sa atin yan ng unang pagbasa. Minsan, nagpapakabanal ka, ginagawa mong kagustuhan ng Diyos. Merong mga tao na magpaplano pa na ikaw ay patayin at pabagsakin. Kung paano din, ito ang pinahayag ng ating Panginoon, na kahit na siya ay gumagawa ng mga milagro, kahit siya ay tumutulong sa mga tao, kahit na binabalik niya ang bayan ng Diyos muli sa Ama, ano daw ang gagawin sa Kanya? Siya po ay dadakpin, siya po ay papahirapan, siya'y ikukulong, siya'y ipapako, siya'y papatayin. My dear friends, expect that in our life. There will be people who will make our life difficult. Bakit? Bakit merong mga taong ganyan? Kasi gusto ng mga iba, nakalamang sila. Tignan nyo na, dito mismo sa mga alagad ng ating Panginoon, meron na nakikiusap na umupo sa kanan, sa kaliwa, pag ang ating Panginoon ay nakapunta na sa kanyang kaharian. Merong gustong mauna, merong gustong maglamang. At saan po nanggagaling yung kagustuhan na ibaba yung iba para nakaangat sila? Galing po yan sa kasalanan ng kataasan. It comes from the sin of pride.
And remember, the first sin that has been committed by the devil himself, previously an angel, is the sin of pride. Ang tanong, pag merong mga taong puno ng pride, mapagmataas, pilit tayong binababa, sinisiraan, ginagawang mahirap ang ating buhay, ano ang dapat nating gawin? Una, tumahimik lang po tayo. Be silent and allow God to fight for you. Remember, my dear friends, that God will never allow any harm to be experienced by you, because God hears the conversations of people. Naririnig ng Diyos ang lahat ng ating mga pangungusap. Alam din ng Diyos ang nasa isip at puso natin. Ang Diyos mismo ang mag-iiwas sa atin sa mga masasamang tao. Pero walang magagawa ang Diyos kung ikaw naman mismo, nilalapit mo ang iyong sarili dyan sa mga masasamang tao. Di po ba? Ang Diyos, ilalayo ka niya sa mga masasamang tao. Pero walang magagawa ang Diyos pag ang isip mo naman, nilalapit mo dyan sa mga masasamang tao. O pag yung mga masasamang tao, ang kanilang mga comment, ang kanilang mga paghuhusga, palagi mong nilalagay sa iyong isip at puso. Walang magagawa ang Diyos dyan. God will always keep us safe. And yet, God cannot do nothing if we put ourselves in harm's way. So, my dear friends, be silent and stay away from wrong people. Do not be involved in other people's business. Tandaan niyo po, kung ano man yung tingin ng ibang tao sa iyo, wala kang pakialam dun. Opinion nila yon. But do not allow their opinion to define you. Yan po yung problema na napakarami sa atin eh. Nadidepress tayo, nalulungkot tayo, na-frustrate tayo dahil lang meron tayong narinig na pinag-uusapan tayo ng ibang tao. That is their opinion. Kasalanan mo kung nagpapaapekto ka dun sa sinasabi ng ibang tao. Mga kapatid, isa lang dapat ang ating pakinggan kung ano ang sinasabi ng Diyos tungkol sa atin. Pansinin niyo po, pag palagi mong pinakikinggan yung tingin ng ibang tao sa iyo, madidepress ka, malulungkot ka. Pero kung palagi mong pinakikinggan, ano ba ang tingin ng Diyos sa iyo? Ano ba ang sinasabi ng Diyos tungkol sa iyo? You will be inspired. Matutuwa ka, magagalak ka. Yan ang magbibigay sa iyo ng panibagong lakas. Be defined by God's will. Know what God wants for your life. At pangatlo't kahuli-hulihan, kung merong mga tao na naninira sa iyo at ikaw na lang ang pinag-uusapan, binababa ka, binabagsak ka, itaas mo ang mga taong ito sa Diyos.
Do what the prophet Jeremiah did. He prayed for these people. He talked to God about the plot of these people against his life. Do not fight your battles alone. Kung hindi mo kaya, kaya ng Diyos. Kasi mas makapangyarihan ang Diyos kesa sa iyo. Amen? Remember, my dear friends, that we cannot please everybody. But it is not very hard to please God. Just trust Him, just love Him, just obey Him. Those are the simple things that can immediately pleases God. But remember, life is a journey. It is not a competition. Magiging mas mahirap ang ating buhay pag ikaw ay nakikipag-unahan sa